Hello mga kalisan, ayan, tignan nyo itong halaman. Sa wakas, namulaklak na po siya mga kalisan. So ang ganda oh. Ayan. Wow, grabe. Namulaklak na po siya. Ayan oh. O, di ba ang ganda? Hindi ko alam kung anong pangalan na ito. Nakalimutan ko na kasi. Tinanim namin ni Bossing noong dumating sila. Pero matagal ko rin inantay bago siya namulaklak. So, ang ganda. Ayan. Siya nga pala mga kalisan, ito kung napansin nyo, nagtuklap na kasi ito. Ito siya, over na siya dun sa taas. So, ngayon, nung ano, nag-ano na siya, yumuko na siya ng husto, eh matabunan na yung mga halaman ko, kaya pinaputulan ko na siya dito. So, sinagad ko na kasi ano naman yan eh, tutubo siya ulit. Ang ganda oh. Ayan oh, di ba? Ang ganda. Para siyang sampaguita na di maintindihan. Ayan, puting-puti yung ano niya. Pero pagdating ng hapon, mga kalisen, wala na. Mag-ano na siya, parang ganito na siya oh. Ayan. Ganyan na siya. Hindi na siya nakabukaka tuwing hapon. Yan, ganyan. Nakahapon yan, nagbukaka ng umaga. So, ito mamayang hapon, mag-ano na yan, kukulubot na siya ulit. So, ang cute niyang tignan. Nakakaaliw. So, ayan lang mga kalisan, oh, yung ating halaman. Yung mga iba, nagkanda matay-matay na siya. Dahil sa sobrang init. Ayan. Ito, maganda rin siya. Ayan. Maganda rin ito. Parang sampagita talaga siya. Ayan, maganda rin ito pag nagbulaklak. Ang dami. Kumapal na nga ito, oh. Ayan, kumapal na nga siya. Itong gabi, wala na. Hindi na niya nakayanan yung ano, yung init ng panahon. Ayan, oh. Kahit pa dilig-diligan mo siya, wala. Nahirapan na siya. Ito, oh. Nag-ano na siya diyan. Pero ito, uusbong pa siya. Ayan, oh. At lumuwang na rin ng bakuran natin. Ayan, pati ito, wala na rin. Ayan, oh, nagkanda matay-matay na siya. Hindi na niya nakayanan yung ano, pero makakasurvive naman siya siguro. Basta, ano lang siya, panatilihing basa yung kanyang lupa. At ito yung Acacia Negra. Ayan, oh, yung Acacia Negra ko, wala na rin. Pero laking gulat ko, kasi nga, ayan, oh, tignan nyo. Ayan, oh. Umusbong naman yung mga maliliit. Ayan, yung maliliit na tumubo siya. May kapalit naman siya. Yun nga lang, iniingatan ko siya kasi sana may mabuhay. Pero alam, mayroon pala doon, no, yung maliit. Ayan, oh. May tumutubo na mga anak niya. Ito ang matibay sa araw. Ayan. Hindi siya nag-aano. Nalalanta man siya. Hindi siya basta-basta mamamatay.
Ayan. Itong Malaysian rose, tuwing araw naman, ayan, ang daming mga bulaklak. Hindi ko talaga tinatanggal yan kasi nga malaking tulong, bakod. Pero ito, agaw pansin, ayan, oh. Ang ganda, oh. O, diba? Napabulaklak ko na siya. Ang ganda yung bulaklak niya talaga. Ayan. Pero ito, effective lang siya maghapon. Kukulubot na yan. Bukas, panibago na naman siyang bulaklak. Ayan, ang ganda, oh. Nakakaaliw tignan. Ayan. Ito din, yung Bird of Paradise. Matibay sa araw yan. Bird of Paradise. At mayroon din tayong kamyas dito. Ayan. Magbubunga yan. Balang araw. Ayan yung papaya. Ayaw ko yung papaya. Sawa ako sa papaya. Madami sa probinsya. Ayan o, yung ano natin, o grapes. Ayan, sana magbunga yan. Ayan o. Tapos itong talbos ng sili. Ayan. Umusbong siya ulit. Grabe. Ayan. Mainit talaga ang panahon, mga kalisen. Kaya yung ating mga halaman ay ano sila, alagang-alaga. Huwag natin pabayaan, lalo na tuwing ganitong ano, matuyo ang panahon talaga. Maaraw. Ayan. At ito, matibay din ito. Matibay din ito, ha. Ayan. At ito, sensitive siya sa araw din. Ayan, oh. Madami na akong natanggal na tuyo niya, na dahon. Nilagay ko na lang doon sa ilalim para pataba niya. Mabubulok din. At saka yung Miss Universe, ayan. Wala na, lantang-lanta na. Lantang-lanta na. Pero talaga ang ganda itong halaman ko na ito talaga. Na ano ako nito, oh. Worth it yung pagod mo. Ayan, oh. Ang ganda. Siya yung talagang ano, agaw pansin dito. O, di ba ang ganda, oh. Ang cute. Sana'y dumami siya. Yun lamang mga kalisen. Like and share. Bye-bye.